Tatlo. Tatlong beses ng sunod-sunod na natalo. Marami na sa amin ang bumagsak at ipinapaabot namin ang aming respeto sa kanilang lahat. Nakakatakot, nakakakaba. Marami ng labang pinagdaanan, pero itutuloy pa rin ba ang pakikipagsapalaran? Oo, kailangan tatagan para sa mga bago. Nakakagulat, pero oo, ang iba sa mga dati nating kalaban, pwede palang maging kaibigan. Mahirap man paniwalaan, pero pare-parehas lang tayong may pinaglalaban. Pare-parehas lang tayong nauuhaw, pero hindi pa rin bumibitaw. Minsan sa buhay, kung sino pa ang talunan, sila pa ang maaasahan. Marami pa tayong unos na pagdadaanan, bugbog man at duguan, pero naniniwala pa rin kami. Naniniwala na hindi lang hanggang dito. Hindi. Hindi pwede. Kahit ilang bomba pa ang bumagsak, hindi kami magpapawasak. Nakakatakot mabigo, pero hindi kami susuko. Itong mga sugat na ito ang nagsisilbing paalala kung ano ang aming nawala at kung ano pa ang dapat naming makuha. At kahit ano pa ang sabihin ng iba, ipaglalaban pa rin kita.
Ipaglalaban kita!
The red sun rose this morning. Dark skies pronounce your warning. Nowhere to run, nowhere to hide. Hold on, the floor is caving. Your walls turn into cages. Your refuge will be your demise. Dances with the devil, your power isn't special. We don't fit on your canvas, we burn it all to ashes now.